Si Aries kasama si Libra, maaaring magkaroon ng kahanga-hangang paunang atraksyon sa pagitan ng dalawang magkasalungat na palatandaan na ito. Ginising ni Aries ang sensualidad ni Libra. Ang iyong romantikong interlude ay maaaring iba at posibleng mapangahas. Gayunpaman, tiyak na gusto ng Libra ang isang maayos na kapaligiran. Gusto ni Aries ng adventure na puno ng adrenaline. Pareho silang hindi mapakali sa magkaibang dahilan. Ang Aries ay kailangan bumuo ng higit na taktika kapag nakikitungo sa Libra. Kailangan ng Libra na bumuo ng higit na katapatan at pagiging bukas.
Nahaharap ka ba sa kawalan ng katiyakan sa iyong karera, relasyon o pananalapi? Sa loob ng mahigit isang dekada, ang aming mga saykiko ay gumawa ng mahusay na gawain. Sa maraming umuulit na kliyente sa Absolutely Psychic, hindi namin kailangang sabihin na ang aming mga psychics ang pinakamahusay. Sa halip, sinasabi ito ng aming mga customer para sa amin. Pre-screen namin ang aming mga psychics bago kumuha sa kanila at ito ay nagpapakita. Tumawag sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na walo tandang bawas walong libo pitong daan at pitumput pito o online sa absolutely psychic dot com.